Ipinasubpoena ng Criminal Investigation and Detection Group ang ilang indibidwal kaugnay ng umano'y katiwalian sa ilang flood control at infrastructure project sa bansa. Ito'y matapos atasan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang CIDG na magbigay ng kanilang buong suporta sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Batay sa Republic Act 10973, may kapangyarihan ng CIDG Director na magpalabas ng subpoena at magsampa ng kaso para sa indirect contempt laban sa mga tatangging sumunod sa utos. Tumanggi naman ang CIDG na pangalanan ang mga naturang indibidwal dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon. Matatandaang nitong November 12, nagkaroon ng closed-door command conference ang PNP, ICI at iba't ibang ahensya sa Camp Crame. Ayon sa PNP, ang kanilang pangunahing papel sa flood control scandal probe ay ang pagbibigay ng technical support, kabilang dyan ang engineering verification, forensic validation at information systems development. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.